Martin! And of course, ang mga dancers.
Oh! Sa'yo, na makasama mo, lalo na makita ko, gabi-gabi, pinapangarap ko. Ang kislap ng iyong mata, ang lagi sa madama. Mo lang kahit malayo ka, pwede ba? Pwede bang sumayaw tayo? Gusto ko lang malaman ang pangalan mo. Huwag mo ipagkait ang kagustuhan ko na makilala ka at makasama ka ko. Miss, pwede bang sumayaw tayo? Gusto ko lang naman mo, tibok ng puso ko. Pwede ba? Sumayaw tayo. Gusto ko lang malaman. Maraming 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 salamat po. Kamusta po kayo lahat? Masaya po ba kayo ngayon? Alam niyo, grabe. Unang-una, gusto kong magpasalamat po sa Aling Puring. Of course po, sa Puregold. Maraming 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 salamat po. Siyempre po, sa ating kaibigan, sa ating boss, kay Sir Vincent. Maraming maraming salamat po sa pag-organize nito dahil napakaraming mga tao na mapapasaya at tutulungan po para makapagsimula ng kanilang mga negosyo. At syempre po, gusto kong pasalamatan ang Cobra Energy Drink. Eight years na po ako sa kanila. Kaya maraming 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 salamat po sa pagtitiwala nila sa akin. At dahil sa kanila, sa araw-araw ng aming trabaho, sa aming buhay, laging ito ang aming mga kasama para paghugutan namin ng lakas, ang lakas na nagpapatibay sa amin para makapagtrabaho po sa araw-araw. I love you. Kamusta po kayo lahat? Nanonood po ba kayo ng Batang Quiapo? Napanood niyo po ba ang Probinsyano? Salamat po ah. Kasi, magti three years na po ngayon ang Batang Quiapo. At dahil po sa inyo, kaya po hanggang ngayon nandito kami. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga Pilipino na sumusuporta at sumusubaybay po gabi-gabi sa inyong mga tahanan. I love Okay! Alam niyo po, ang Puregold, sinigurado nila na itong araw na to, mula kahapon, ngayon at bukas, sisiguraduhin nila na lahat ng mga tao nandito hindi aalis ng malungkot. Dahil marami pa pong mga artista, mga singers, ang pupunta dito para magpasalamat at para mapasaya kayong lahat. Kaya, sana po enjoy niyo ngayong araw na to. At itong araw na ito ay para sa lahat ng mga Pilipino. I love you so much. I love you! Gusto niyo ba? Okay! Hanggang magsawa kayo, nandito na ako para sa inyo. I love you sa lahat ng nandyan. Okay! I love you, baby! Thank you! I love you! Sorry, hindi ako makadiretso. Naiipit tayo pero ayos lang. Kamusta po kayo dyan sa mga nasa likod? I love you so much. Sa mga po dyan sa kanan. I love you! Gusto niyo ba dyan? Huwag lang magtutulakan kasi nagkakasakitan eh. Easy lang tayo. Lahat kayo para maikot ko. I love you. Okay! Last song para po sa inyo lahat! I love you sa mga nasa dulo dyan sa likod. I love you so much. I love you! Sige lang, sige lang. Tayo na sino may Sa parang loob ay ating isigaw. Sa dami ng problema, gusto pang malungkot. Di kaya ay malungkot. Lahat ng tao ay may tayo magsasaya. Sige lang, sige lang, tayo ay sumayaw. Iyugtog mo ng todo, lahat ay gumalaw. Sige lang, sige lang, tayo ay sumayaw. Sa parang loob ay ating isigaw. Sige lang, sige lang, tayo ay tumalon. Ipapag ang problema, mag-enjoy tayo. Sige lang. Thank you so much. Maraming, maraming, maraming salamat po. Mga ka-Asenso, mga Pure Gold, thank you so much po. At syempre po, tatawagin ko ang aking partner. Partner, come on! <laughs> Maraming salamat, Stan. Oo nga, <laughs> sobra, teka lang ah. Ah. Ay, mami, thank you, mami. Thank you. Alam niyo ba? Gusto ko lang sabihin sa inyo, sa lahat ng mga Pilipino, sa lahat na nandito ngayon sa Aling Puring, sa lahat ng nagpunta dito, sa aking Pure, uh, Pure Gold family, maraming maraming salamat. At syempre po, sa aking Cobra family, thank you, thank you, thank you so much. Alam niyo po, itong Cobra ay parte ng aking buhay sa araw-araw, lalo na sa aking trabaho. Dahil alam niyo naman po, ang aming trabaho, yung nire-require na oras nito, yung physical activities, yung pagod, hirap. Kapag kami tumutukod na at pagod na pagod, lalo na po pag mainit, grabe, wala kaming ibang sinasandalan kundi itong Cobra Energy Drink. Dahil ito nagpapatindi, nagpapahaba ng aming lakas para gumising at mabuhay sa araw-araw, para sa aming pamilya at sa lahat ng mga Pilipino. Para po sa inyo ito.
Ayan, talaga namang pinalaki na pinaastig ni Idol Coco ang ating hapon. Ayan, punta na kayo sa harap dahil may namimigay ng libreng Cobra Energy Drink.
Okay, para po sa lahat na nandito ngayon sa Aling Puring, iikot kami para bigyan kayo ng Cobra Energy Drink para sa lahat ng mga Pilipino nandito ngayon. At sana po, mamaya, pupunta po ako sa booth ng Cobra. Magkita-kita po tayo doon para yung mga tao po dito na hindi nakapagpa-picture at hindi ako nalapitan. Doon po, makapagpa-picture tayo ng malapitan at makapagkwentuhan, makapag-usap, at iikutin ko po itong buong Aling Puring events na to para po lahat kayo makamusta ko at malapitan ko. Salamat! <laughs>
Para sa ating photo booth. Ayan, diba? Gusto ni ate ng bote.
Salamat. Thank you po. I love you.
Okay, para po sa mga kaalaman, ang booth po namin, right side. Dito mula sa stage, dulo, Cobra Energy. Para sa mga magpapapicture, huwag kakalimutan ng hashtag Team Lakas, hashtag Tatak Cobra.
Okay, after po nito, pupunta na kami sa booth. Magkita-kita po tayo doon at para makapagkamusta at makapag-picture po tayo sa lahat ng mga nandito. I love you and thank you so much po sa Aling Puring, sa PureGold, sa Business. Thank you so much and I love you. God bless you po.
Para kay Idol Coco!